Sa bawat galaw nina Kim Chiu at Paulo Avelino, masusing binabantayan ang kanilang bawat kilos. Patuloy ang batikos at puna mula sa publiko, lalo na sa kanilang tambalang Kim Pau, na kasalukuyang sikat na sikat. Maging ang pinakamaliit na detalye sa kanilang mga post, likes, at follows ay nagiging paksa ng matinding pagsusuri. Isang halimbawa nito ay ang pinakahuling Instagram post ni Kim Chiu na kaugnay ng kanilang Kapamilya Kalayaan Caravan Tour sa Birmingham. Isang bagay na agad napansin ng mga netizens ay ang hindi pagtag ni Kim kay Paulo sa nasabing post. Mula rito, maraming tao ang nagbigay ng ibang interpretasyon na tila nagmumungkahi na may hindi pagkakaintindihan o tampuhan sa pagitan nila. Dahil dito, ang mga maliliit na bagay na tulad ng hindi pagtag ay nagiging malaking usapan sa social media, na nagdudulot ng iba't ibang spekulasyon. Sa mundo ng entertainment, ang bawat kilos at pahayag ay masusing sinusubaybayan, at madalas ay may mga hindi pagkakaintindihan na lumalabas sa mga ganitong sitwasyon. Sa kabila ng mga batikos, patuloy pa rin ang pagsuporta ng kanilang mga tagahanga. Ang kanilang tambalan ay puno ng likha at saya, ngunit sa mga ganitong pagkakataon, nagiging mahirap ang kanilang sitwasyon dahil sa mga hindi pagkakaintindihan na nabubuo sa mga post na walang malisya. Ang social media ay naging platform para sa iba't ibang reaksyon at opinyon, kaya't hindi nakapagtataka na mabilis na kumakalat ang mga ganitong issue. Ang mga tagahanga at netizens ay hindi nag-aatubiling ipahayag ang kanilang mga kuro-kuro, at ito ay nagiging sanhi ng mas malawak na usapan. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kanilang tambalan ay patuloy na umuusad. Ang suporta ng kanilang fans ang nagiging lakas upang sila ay patuloy na lumikha ng magaganda at makabuluhang proyekto. Sa huli, ang mga tunay na taga-suporta ay mananatiling nariyan para sa kanilang idolo, kahit ano pa man ang mga isyong lumilitaw sa kanilang mga social media accounts. Sa ganitong paraan, ang tunay na halaga ng kanilang relasyon at tambalan ay hindi mawawala, at patuloy na mamamayani sa puso ng kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?